Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. Sportalakan. Sportalakan. Dito yan sa Abante Radyo.
Good day, mga kaabante. Ako po inyong Defense Minister, Jerry Codiñera.
At ako naman ang inyong kakulitan, Coach Jerry Mr. Cool Esplana.
At ito ang Sportalakan.
Dito sa DWAR 1494.
Pare, kumusta ka na?
Ito, natapos na yun namin, yung aming Olympics, no? Maganda, maganda yung kinantnan. Tapos nakakita kami ng mga talento. Alam pare, yung Valenzuela Olympics, it's 22 under, no?
Oo.
Pero may mga sumasaling, ano, nakita namin, ha, 17, 18, ha?
Oo.
Not only sa ano, sa basketball, sa lahat, pero may nakita kami sa basketball talagang ang gagaling eh.
Potential.
So, potential. So, ang ginagawa namin, kinukuha namin yan, lalagay namin sa isang pool.
Malalaki.
O, syempre, ititrain namin.
Oo.
Ay, alam mo naman ang gusto ni Mayor, eh, matulungan mo yan, ma-scout na mga eskwela, masaya na.
Oo.
Masaya na kami. Wala kaming hinahangad na <laughs> magiging agent.
Oh, di pare, pero alam mong laking bagay din kasi para makita rin ng mga taga Valenzuela na makikita mo na meron silang pupuntahan. Kung mag-excel ka, you will be guided by the government of Valenzuela. Nakita mo na serious sila sa sports.
Yes, tsaka pare, ang magandang exposure pare nung ano namin, yung Valenzuela Olympics.
Yun ang maganda eh.
Kasi may mga nagpupuntang scouts.
Oh, parang pare, Pampanga, no?
Lalo na pag mga top 8, yung, kasi 33 barangays eh.
Oo.
Pababa ng pababa yan, maging top 16, top 8, top 4, top 4, yun na, finals na, yung mga top 8, may mga nagpupunta na. Tapos kinakausap ako, oh, ganito po ako. Oh, sige, tingnan mo sino mga kursunada mo dyan.
<laughs> Pare, parang yung blueprint ng ano ni Governor Dennis Pineda, Pampanga, tuloy-tuloy pare. Yung development nila sa sports, pagmula grade school, high school, college.
Okay.
They're the ones, number one supplier of top recruits of in Manila, like UAAP, NCAA, lahat ng mga ibang liga dyan. So, makita mo, hirap pa rin recruitment. Alam mo naman yun.
Kaya nga ako mas maganda pare at yung mga bata nakukuha na kasi lalo na sa eskwela, doon maho-hone yung kanilang skills eh.
Oo.
Di ba? Alam mo naman pag Olympics, larba na kagad yan eh. Although nag-i-inside din naman sila pero not on a everyday basis. Kasi barangay level sila eh. Pag nakuha ng eskwela yan at napag-enroll yan, araw-araw yan.
Ano yan?
Talagang nakatutok eh. Makikita mo yung player after nung ano, naghiwalay kayo, nung bumalik, grabe laro.
Iba na. Kumpiyansa.
Tsaka yung galing niya.
Kumusta ang support ng nila Mayor? Meron ba silang food allowance or gym facility, equipment?
Yes, Well, doon mismo sa ano, doon mismo sa West Arena.
Pwede sila gym na. Kompleto na Kompleto na 'yon.
May gym doon eh. Kompleto na 'yon eh. Nandun 'yon. Lalo na pag na-member sila ng pool. Yun ang ano na eh. Meron kaming gym na ano, around 330 square meters ang ano, ang laki. Malaki, kompleto.
Pwede ka pa mag-aqua training.
May swimming pool na kami.
Oh, di ba?
Mag-aqua training na kami.
Pwede.
Eventually mag-aqua training kami.
Weights. Ayun.
Ayan, maganda, maganda yun.
Eh kasi pare, exciting tong guest natin ngayon, pare. Mukhang <laughs> kamag-anak mo pa ata to, pare.
Eh last week yung tatay ang kaharap natin ah.
Oh, siyempre.
Eh sinwerte tayo at nagbabakasyon dito yan.
Oh.
Ha? Naka-base sa Middle East yan eh.
Oh, ayun nga raw, magpapalaro daw, tsaka magpapaklinik sa atin.
Eh, nung hinawakan ko, malangis-langis pa eh.
<laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, pare, eh, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa, pare. Itong head daw to, director ito ng Fil-Nation Middle East. Yan, walang iba, pare, kundi si Coach MJ Calungcaguin. Ayan.
Yan.
Bati ka muna.
Bati ka muna.
Good afternoon po. Thank you, Ninong Gerald and Coach Jerry, for having me.
Sige. Je, ano, baka meron kang gusto ano sa kanya.
Sige, sige. Background rin, Jay, no? Nung huli, nung titingnan ko yung Facebook mo, pa ano ka lang eh, meron siyang club eh, MS Elite, tama ba? Okay, mga parang magkaroon grassroots eh.
MS
Tapos siyempre, sa panahon na yun, parang simpleng club, big club, big club, big club, di ba?
Opo.
Parang nagde-develop. All of a sudden, nakita ko siya, biglang naging director ng Fil-Nation. Okay? Paano ka napunta sa ganyan? Bigyan mo na yung mga talakers natin, no? Brief background there. Sa Pilipinas, paano ano ka sa Pilipinas din all of a sudden napunta ka ng Saudi, nagbuo ka ng club, ngayon director ka na ng Fil-Nation and Middle East.
Opo. Oo, Yung ano kasi talagang naging inspiration ko, syempre idol ko si Ninong Gerald eh. Tawag dito, nung bata pa lang ako, number 14 na kaagad yung number ko. Baby pa lang ata ako, yun ang number ko eh. So, Siguro nandun na rin po siguro yung dugo namin sa basketball. And then, yun, nag-abroad ako. And then, nakita natin sa Middle East kasi yung number one sport doon, football. So tayo mga Pilipino, syempre number one sport natin basketball. So para mabigyan ng opportunities yung mga bata, yun, nung napunta kami sa Al Khobar, sa may Dammam, sa Saudi Arabia, nagbuo kami 6 years ago nung yun na yung MS Elite basketball. And then nagkaroon ng pandemic, nag-guest nga po namin kayo sa Zoom noon eh, dati, nung kahit nung naka-lockdown. So dire-diretso pa rin naman, dire-diretso po siya hanggang ngayon. And then, yun, shout out ko si Coach Ben Skilang na nasa San Francisco, which is siya yung nagkaroon ng idea nung naipakilala kami kala Coach Chris Gopez and Alex Cabagnot, which is sila yung founder ng Fil-Nation. Si Coach Alex, which is naglaro sa PBA, PBA legend din, and then naglalaro pa rin sa MPBL ngayon sa Basilan. Kaibigan natin yon. And then si Coach Chris Gopez na siya yung nagmamanage ng mga bata globally for Fil-Nation. So ginawa niya akong director ng Phil Saudi muna nung una. Buong Saudi po. Meron kami yung Phil Saudi sa Jeddah, sa Riyadh, and then sa Al Khobar. And then binuo namin siya. And then nung nagkaroon ng chance na ano to, makalabas ng ibang bansa, karatig countries sa Middle East, which is yung Bahrain, Qatar, UAE, meron na rin po kami sa Abu Dhabi and Dubai. And then hopefully magkaroon din sa Oman and Kuwait.
At least nagka-idea na kayo kung ano, nasa na ang level nyo.
Opo.
Nung nakita nila yung, nung lumabas sila ng bansa, no?
Opo. Actually, magandang opportunity sa mga bata kasi nagkakaroon sila lalo pa ng ano, ng maraming exposure. Yun nga, opportunities na makita ng mga coaches around the world.
Tumutulong ba yung embassy sa inyo?
Opo.
In terms of funding, kasi alam mo naman, sa sports natin pare, sa sports, sa totoo lang, Wala namang income dito.
Pondo kailangan. Wala, wala.
Sa college, sa high school, pare, lahat ng team na sinalihan natin, wala namang ROI, puro palabas talaga lahat dito. Where does your funding come from?
Siyempre ngayon naman, especially sa mga club teams, meron tayong ano, may sponsors.
Puro sponsor. In-house,
Siyempre yung meron din, siyempre nag-e-enroll po sila sa amin, which is may monthly fee, mga ganun.
Okay.
Para siyempre to train and siyempre para rin yun sa pangrenta ng gym, equipments, Pambayad sa mga coaches.
Gym. Eh, mahal eh, no? Oo, yun. Correct.
So, yun po yung ginagawa namin.
Nakaka-sustain.
Oh, pero kaibigan natin si ano, si Ambassador Romel Romato sa Jeddah, which is siya yung naging CDA sa Riyadh. So full support naman po siya sa amin sa programa namin sa Saudi.
Very good. Very good.
Yes. So, ang tanong ko naman, no, Saudi, no, meron ba kayong counterpart na ibang grupo na yun ang Yun din ang ano, alam mo, yun din ang kanilang ano eh, goal eh, di ba?
Oo.
To mag-develop ng mga grassroots talents. So, Kasi sa ibang bansa meron ano eh.
Other clinic. May mga
Minsan nga pareho Pilipino, magkaaway pa eh, nagsusulutan pa eh.
<laughs> Oo.
Eh, di ba? May ganun, di ba?
Oo, totoo yun, totoo yun.
Instead na mag-collaborate at sa dami ba naman ng Pilipino, ba't pa tayo mag-aaway?
Nagkakaagawan.
Di ba?
Yeah.
May ganun.
Actually, normal naman po sa ating mga Pilipinos yun. So, pero syempre, we have the same goal na matulungan yung mga bata, ma-develop yung mga bata. And yeah, may mga ganun naman po mga ano, mga clubs din sa Saudi and around the Middle East.
Okay. Ito, follow-up question. Ang isang estudyante, okay, pag in-enroll ko sa club, oh, hindi muna yung Fil-Nation, ha? Okay, nagsimula kasi siya may isang club, MSE.
MS Elite.
Eh, MS Elite.
Opo.
Okay. Siyempre, tinitignan na, eh, sino ba tong head na to? Siyempre, pag Oh, credential, di ba?
Credential.
Ang daming seminar nito, nag-NBA US. Kwento mo. Ano ba yung mga, inatenan mong seminar para
Marami pa siya,
Dati kasi, ano, Makwento ko lang kasi before ako na, ano, siyempre, si Ninong, sinasama ako nan dati.
credentials mo tumaas?
Sa magko-coach kami sa mga probinsya dati. Yan. Tapos, nung, oh, mga clinics.
Mga clinics, no?
Tapos nung bago ako mag-abroad, nagkaroon din ng opportunity sa Junior NBA dito po. Which is sinama ako ni yan, ni Coach Bujing Akot, si Ma'am Rose Montreal,
Coach Eric yan. Kay Oh, Bujing Akot.
Okay.
Batang PBA. So, yun. Tapos so nung nag-abroad na ako, nagkaroon ng Oo, nadala ko sa abroad.
Nadala mo.
And then syempre nakita natin na medyo kulang talaga.
Under Jojo Lastimosa yan? Junior NBA, hindi na, wala.
Hindi po, Coach Norman Black. Opo.
Norman Black na yung Junior NBA.
Opo.
O, loaded ka naman pala ng with ano, ng mga, with all the seminars, clinics, at least kahit papaano meron ka na talagang idea para
Oo.
Opo.
dun sa ano mo.
Tapos nung nag-pandemic, yun, doon na yung time na nag-aral po ako. Kasi wala namang gagawin eh. So, nag-ano ako sa USA Basketball, tapos sa EuroLeague Head Coaches Board.
Oo, okay.
Yung mga ganun po. Tapos kung ano-ano, sinasalihan namin na sumasali ako sa mga ano, sa mga coaches clinic para lang mas matuto pa.
Sa tingin mo, ito, ano kaibahan ng Fil-Nation program kumpara sa ibang grassroots o development basketball programs? Gaano na kayo kalayo sa mga katabi nyo, doon sa mga Arab countries at dito sa Pilipinas, sa atin, dito?
Tama.
Siguro yung sa Fil-Nation kasi marami siyang connections. Maraming connections at the same time, maraming nabibigay na opportunities sa mga bata. Like, kami po sa Phil Middle East, may tatlong bata kami dinala sa Amerika na scholars sa LA. And then nagdadala rin kami dito sa Pilipinas ng mga bata na gusto mag-aral dito. Yung may mga talagang potential.
Potential.
Potential, like last week may dinala kami sa Ateneo from Middle East, 13 years old. Yun, mga ganong mga opportunities po yung ginagawa namin. And siguro yun, kasi Ano naman yan eh, mga clubs naman, pare-pareho lang naman tayo ng goals eh.
Mhm.
'Di ba?
Okey.
Tawag dito, sabi nga natin, wala namang sikreto sa basketball, talagang hard work lang po. So talagang ipu-push lang po natin na ipu-push, yun lang po siguro.
Oo, totoo.
Alam mo pare ito may tanong ako na sa'yo MJ 'no. Minsan ang isang tao may gustong mangyari na maganda, eh, 'di ba? Goal mo 'yan, 'di ba? Tulong 'no. Pero siyempre hindi magiging kasatotohanan, okey yan kung wala kang pondo.
Yeah.
'Di ba minsan gusto mo lang 'yun pero siyempre kailangan mo ng funding.
Agree. Siyempre.
Yung sa start nga niyan, labas ka muna, eh.
Totoo po.
Totoo, totoo.
Okey. Paano saan mo nakuha yung mga funding mo para
Sa akin, nung una, siyempre, of course, kailangan mo rin maglabas sa sarili mong pocket.
sponsors, mga magulang, tumulong-tulong?
At the same time, abono ka talaga diyan eh.
Gano'n talaga.
Abono.
Kasi talagang passion naman po natin talaga. At the same time, sa tulong ng mga sponsors, ng mga magulang.
Ah, nakita nila yung ano, saan pumupunta, dun nila
Opo. Opo.
Oo.
nakita na kailangan ng tulong talaga.
Opo. Talagang if makikita naman ng mga magulang and ng mga tao na magkakaroon ng ano, ng magandang opportunity yung mga bata and maganda yung programa ng mga bata.
Oh.
And at the same time, yung laging tinatanong sa amin ng mga parents, ano po yung continuity
Yeah.
Yes, yung pinakaimportante,
ng ano, ng programa niyo?
Alam mo, oo.
continuity.
Oo. So, yun, sinasabi namin, na-explain namin sa kanila kung ano yung programa namin. So, from grassroots to college level. Opo.
Okey.
Actually, yan talaga ang parang pinaka-challenge eh. Yung nagtatanong sila ng resulta, eh hindi naman yan na gamot na ininom mo, magaling ka na mamaya.
Yes. Opo.
It takes, pare.
<chuckles> Hindi naman paracetamol yun 'no? Not unless ang team mo paracetamol.
<laughs> Oo.
Opo.
<chuckles>
Eh, ang training, pare, it's a countless hours of repetition, countless hours of training. Pare, number one, turuan kita ng skill. Hindi ka nga makatakbo ng back and forth, papunta. Eh, iba,
Skill pa.
Opo.
di ba? Tumakbo muna tayo ng ilang mga 30 rounds.
Hindi nga makatayo ng diretso, gumaganon pa, eh, 'no?
<laughs> Pare, alam mo ba?
<laughs>
Pare, ito sa totoo lang, ha? Bihira magturo ng yung locomotor skills, the proper way of running.
Oo.
Back straight, swing your arms, head, toes forward.
Yes, oo.
Pare, iba, tatakbo, gaganon-ganon. Mali eh.
Oo, tsaka yung proper stance.
Oh, may proper stance. May nagtuturo ba nun?
Hindi wala ngayon, eh.
Wala, pare.
<chuckles>
Basta ikaw tumakbo mabilis. Ito mo. Di ba pare, gano'n na ngayon eh.
Yes, oo nga, eh.
Oh, dapat yan, lahat yan tinuturo. Hindi na alam ng mga parent yun.
Yes. Ikaw, MJ, yung grupo mo ng mga coaches 'no, paano mo tinitiyak ang mga atleta na hindi lang magaling sa hard court kundi, madisiplina rin at may magandang asal?
Siyempre ano naman, eh, kasi ang pagiging basketball coach kasi hindi lang naman po yan sa court, eh.
Oo.
So, siyempre every time na bago matapos yung mga ensayo or kung wala ensayo, siyempre kailangan kausapin natin yung mga bata.
Yes.
Mentoring.
Yeah, mentoring,
Mentoring yun.
Mentoring, oo.
siyempre hindi lang naman sa basketball, siyempre in life din.
Advice. Tama.
So, yun yung ginagawa natin. And at the same time, yung mga coaches natin sa Sa Middle East, kinakausap natin na yeah, mag-aral din.
Very good.
Pare-pareho kami mag-aral para mas matuto pa po.
Alright.
Yeah.
Ito dito pare, bago tayo tumawid sa ating mga ibang katanungan, mga katalakers, mag-commercial muna tayo at magbabalik ang Sportalakan.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa pagpasok ng tag-ulan, gawing prioridad ang kaligtasan ng lahat sa kalsada para iwas aksidente. Ano-ano ang mga dapat gawin kapag nagmamaneho sa gitna ng malakas na ulan? Bawasan ang speed at panatilihin ang tamang distansya sa iba pang sasakyan. Tandaan, nagiging madulas ang kalsada kapag umuulan. Buksan ang headlights ng sasakyan para makita ang mga daan.
Iwasan na rin dumaan sa mataas na tubig baha dahil sa panganib na maaring idulot nito at posibleng masira pa ang sasakyan. Pero hindi lamang ang nagmamaneho ang dapat mag-ingat. Sa mga naglalakad, iwasan ang lumusong sa baha dahil sa panganib na mahulog ka sa kanal o drainage.
Kaya busina muna tayo sa laban sa mga panganib sa kalsada na dala ng pag-ulan.
Tiyakin rin na palaging nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan para iwas aksidente. Ako si Jerry Esplana.
At ako naman si Jerry Codiñera.
Sportalakan!
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to!
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. Sportalakan. Sportalakan. Dito yan sa Abante Radyo.
Nagbabalik ang Sportalakan. Alam mo, ngayon pare, yung Fil-Nation, which si MJ ang isa sa mga director, no? Ang presidente nga, si ito kasama natin, si Alex, no?
Opo.
Cabagnot, no? Parang ano siya eh. Alam ba yung pag sinabi yung Fil-Nation, sa Middle East na kagad, gano'n na yung narating nila eh. Okay, ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Word of mouth, Word of mouth.
Na pag sinabi, gusto ko maghanap ng player, punta kay Fil-Nation.
Fil-Nation.
Matutulungan ka niya. No? Ngayon, kung kumbaga na nakatikim kayo ng magandang ng success sa ganun, okay? Meron ba kayong balak na palawigin ang inyong samahan with regards to mag-develop man kayo ng mga atleta sa ibang
Ibang sports naman.
Actually, yung Fil-Nation po, based siya sa US. So, lahat po, halos lahat ng mga sports doon meron. So, meron ng volleyball, may ice hockey nga eh. Tawag dito, may golf, Beach volleyball.
Ice hockey, golf. Ba, Ito.
Madami po. So, yun yung goal. Pero sa Middle East, basketball pa lang kami.
Oo, wala.
So, pero ngayon, wino-workout namin nila Coach Chris Gopez, nila Coach Alex, and yung mga coaches ng volleyball sa Middle East na magbuo na rin po kami ng volleyball sa Middle East.
Volleyball.
So, kasi syempre, nakita naman natin dito sa Pilipinas, yung volleyball, iba na rin eh. Sumasabay na rin sa basketball. So, yun po yung goal namin.
Popularity.
Nag-start na po kami sa Qatar and sa Saudi sa volleyball. Mag-start pa lang, mag-start pa lang.
So, itong Fil-Nation parang franchise to, correct? Tama ba? Sa US.
Ano rin po eh, sila rin yung nag-aano sa amin. So, nag-guide din sa amin. So, parang ganun, parang branch, parang ganun.
Branch, ah.
Oo.
Yung Middle East.
Opo, yung Middle East.
Area.
Opo.
Eh, ito naman,
Meron din, meron din po kami sa ano, sa Australia, sa New Zealand, sa Canada,
Ganda, no?
Talaga.
Fil-Nation.
Kompleto.
Buong US, kompleto po.
Aba.
Tawag dito, yun yung Fil-Nation. So, hopefully, ano yan eh, baka ma-interview nyo dito si Coach Chris Gopez pauwi sa July 4. Imbitahin natin.
Matagal na ba si Fil-Nation? Kung saan siya nag-start? Kung nakabase siya sa States, 4 years na pala.
Magpo 4 years. Magpo 4 years.
4 years.
Opo.
So, yun, magandang opportunity din para ma-explain niya rin yung Fil-Nation po.
Usually pare, pag kumuha ka ng talento sa kahit sa ibang lugar, particular na sa States ba, ang inaano mo yung mga dati mo mga naging agents eh.
Siyempre, oo, siyempre kahit papaano.
Ngayon meron pala full Fil-Nation pala.
Opo.
Meron na, meron na.
Kumbaga, may ano na yan, may mga listahan na bibigay na sa iyo, no?
Meron na Saudi. Oo, matatangkad pare ang sa mga Arab ano, yung kahit yung team ng nung araw nakalaban natin,
Opo.
No.
nakalimutan mo na, Egypt.
Egypt, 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 oo.
Ang tatangkad pare,
Oo,
Opo,
naalala ko ang
Egypt, oo, oo.
malapit sa'min.
Doon sa PABL datong araw.
lakas nung team ng Egypt. Oo, baka may mga Phil Egypt diyan.
Oo, oo, oo.
Oh, di ba sila, ewan ko sino ba mga player natin, sila Sharma ba, ano ba 'yan? May Arab ano ba 'yan?
Si Sharma?
May mga marami marami tayong mga Arab ano, mga Oo, makakakuha ka linyada niyan, matatangkad yan, 'di ba?
Hindi, si Sharma, ano? Ano ba si ano? Kahit papaano, oo, maganda, maganda yung ganun. Baka,
Actually ano po, as per Coach Chris, I think mga nasa 50 players na yung nadala niya na nandito sa Manila ngayon.
Oo, oo, oo.
Sila yung meron din tayong player sa UP, sa La Salle, meron Ateneo.
Oo. Half 'yan, half sila, half.
Oo, example si Jacob Baila po ng ano, ng UP.
Ah, Jacob Baila 'no.
oh, ano ba si Baila?
He is a Fil-Nation po siya.
Ah.
And also yung point guard ng USA Basketball U19, JJ Mandagit.
Phil Nation. Pero,
From
Ah,
Phil Nation,
Fil-Nation din. Yeah.
Fil-Nation lahat, oo.
maayos pala, no?
Oo.
Opo, maganda yung ano, maganda yung organization.
Oh, sige itong huling tanong ko, anong mensahe naman ang gusto mong iparating sa mga kabataan Fil-Am o Fil-Foreign na nangangarap makapaglaro sa mataas na level ng basketball?
For me, siguro keep dreaming. Siguro sabi lagi ko lang sinasabi sa mga bata, wala namang sikreto sa basketball, eh. Tawag
Mhm.
Correct.
dito, hard work lang talaga, eh, tsaka kung paano mo talaga kung gaano mo kagusto na maabot yung pangarap mo.
Mhm. Oh.
And yun, extra work everyday, huwag pabayaan yung sarili, discipline, maging disiplinado, be coachable, of course, sa parents and at the same time sa mga coaches.
Mhm. Mhm.
Laging makikinig, hindi yung mas mataas pa yung boses nila sa mga coaches nila.
Oh.
Tama.
Ah, hindi oo.
So, yun ang pinakaimportante.
Hindi ka ba naglaro? Ikaw?
Naglaro po ako pero sa high school lang, sa St.
Saan? Saan?
Anthony, sa ano, sa Caloocan.
Saan 'yun? Ah.
And then pinag-tryout ako ni Ninong sa San Beda, hindi ako natuloy.
<unintelligible> Ah, ah.
Hindi ako pinayagan tatay ko kasi nag-iisang
<laughs> Ah.
Nag-isa,
lalaki lang ako eh.
Ah, gano'n ba?
Unico hiyo ako eh. Sabi ko, umiiyak ako, ayoko na maglaro ng basketball.
Ah.
San Beda na dapat ako.
<laughs> Sayang,
Oo.
Sayang, sayang, sayang nga
oo.
Yun, yun.
naman. Alam, parang idagdag lang ako, sinasabi niya walang sikreto sa basketball. Tama yun eh. Kaya tayo mga coaches, yung mga nagkiklinika, o nagtuturo. Ako may tutorials ako, di ba?
Oo.
Inaano ko lahat. Talagang binibigay ko lahat.
Dinala niya, oo.
Bakit? Itatago mo, baka man na mapanood nila sa YouTube pa yun eh.
Oo, tulong, oo.
Di ba, mapapanood din naman nila yun eh. Eh, ba't di pa ibigay Ibigay lahat.
Opo.
Di ba?
Yun naman yun, di mo naman ma-perfect yun. Makatuto ka lang ng isa, dalawa, o tatlo, mamaster mo. Ayun na yun, laking bagay na yun eh. O ano pare? Shout out ka na.
Oo, shoutout ko muna, syempre yung misis ko, si
Baka may gusto kang batiin. Oo.
Yun.
Sarah, nandun sa bahay.
Ay, nanonood.
So, and yung dalawang anak ko, si Iso and si Mason. And then, syempre yung mga coaches natin sa Saudi, sila Coach RC, Coach Judel, Coach Normal, yan sa Riyadh, Coach Dave, sa Jeddah, si Coach Val, syempre yung founder natin sa Fil-Nation, Coach Chris Gopez. Coach, kumusta? And then si Coach Alex Cabagnot, yan, si mentor ko, si Coach Benz Kilang na nasa San Francisco. And then yung mga coaches natin sa Qatar, Coach Mike Aliparo, sa Bahrain, Coach Rico Santiago, Coach Jojo Arpon, sa UAE, sa Dubai, si Coach Alex Haluweng, coach siya ng Ateneo ngayon. And then Coach Jimbo sa Abu Dhabi. Kumusta kayo? And sana hopefully magkaroon ng Fil-Nation sa Oman and Kuwait kung meron man may mga club teams man doon na mga nagtuturo ng bata. Yun. And syempre, maraming salamat po sa kay Ninong J and Coach Jerry.
Sige.
Ah, hindi, nakalimutan ko pala yung mami ko. <laughs> Mami ko.
<laughs>
Mami ko, mami and kapatid ko si Joyce and syempre kay Daddy. Thank you. Thank you for everything.
Alright, thank you din. O, pare, ikaw. Alam mo,
Ako, shoutout ko yung mga binanggit niya mga coaches.
Oh, bakit? Sino ba?
Baka gusto niyo namang imbitahin kami dyan.
Ay, punta tayo dyan.
<laughs> Mga pwede mag-coaching clinic and basketball clinic dyan. Together with his father, nung guest natin last week, no? Si Joey Calcuage, pwede referees clinic naman dyan.
Oo naman.
Di ba?
Puntahan natin.
I-package na natin yan.
Oo, correct.
<laughs> Shoutout sa inyo. Siyempre, Astroman. Happy, happy viewing sa inyo.
Opo.
O, siyempre ako, shout out na rin dito kay Ma'am Baby Fulgencio ng Bahrain. At saka kilala ko si Jojo Arpon. Nagkasama kami niyan. At siyempre, Francis Mercado, dating player. At saka si Nino Gelig.
Sa Qatar.
Lahat sila.
Nino Gelig, nasa Qatar.
Nandiyan na rin sila pare, nakabase. At siyempre, sa technical team natin, kila Clyde, Brian, Mayton, Kirby, Maria, Jesse, Queenie, Sir Oji, at kay Alec.
Yes, at magkita-kita po tayo sa Lunes para sa susunod na episode, para sa mga maiinit na usapin sa larangan ng sports.
Dito lang yan sa SPORTALAKAN.
Dito sa DWAR 1494.
Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. SPORTALAKAN. SPORTALAKAN. Dito yan sa Abante Radyo.